O yan, magandang tanghali mga idol. Andito kami sa aming maisan ng aking mahal na asawa. Ito, si Ate Michelle. <laughs> Puso na oh. Kaso yung mga nando sa dulo, inuuod talaga mga idol. Dapat natanggal pala rin punong ito, nakakalilom oh.
Pwede bang tanggalin yan?
Ay, masisira na yun, napuputol na yan.
Oo. Ba't ako binibigyan?
Ayun sila oh. Nandito ang aking mga kapatid. <laughs> Tama, liiting na.
Hindi sabay-sabay. Yung iba meron. Hindi meron.
Ang liiting nandun na, no? Tapos hanggang kasing taas na natin, no?
Oo, may mabayad tingnan.
Yan mga idol, pagka medyo naliluluman, medyo payat ang mais. Yan oh, medyo hindi siya berding-berde. Medyo naninilaw ng konti. Hindi kagaya nito mga idol. Ito mga idol, nasa talampad to. Berding-berde ang dahon. Tama, ang lalaki oh. May puso na sila mga idol. <laughs> Ang dami tingnan doon sa bahay. Maliit tingnan doon dito yung kasing taas na natin halos. Hello! Marco! <laughs> Marco! Tara, tara dito. Tara dito. Mga idol, dito kami dadaan sa gitna ng maisan. Nang makita ni Ate Michelle. Oh, may nagtapon ng diaper dito. Oh.
<laughs>
Dito.
Pa, takot ako. Oo nga, maliit.
Yan mga idol, si Kabukid ang nag-spray dito. Ang damo.
Grabe, ang hirap pala dito.
Hirap nga dito. Hirapan dito si Papa mag-spray. Lalabis to eh.
Ay, Papa!
Sige. Kaya mo yan. Medyo payat ang lupa rito sa parteng ito.
Maliit ano.
Hindi, mga ano pati, naninilaw sila. Pero may puso naman. Sa susunod po, persahin natin ang abono.
<laughs> Ayos. Pagulong-gulong ko dyan sa baba kapag <laughs> kalas ko dyan. Ito yung walang tanim. Yung mga isang kilo hanggang kalahati siguro ito. Ayan mga idol, patay na yung damo. In-spray ni Kabukid mga idol.
Ay, ba't yung iba mga green pa?
Hindi pa yun ano. Mamamatay din yun.
Eh?
Patay din yan.
Hindi yan pagka-spray, mamatay agad siya.
Ilang araw. Oh, medyo ano dito naninilaw. Di na mo kasi kaya nanilaw. Pero ayos naman yan. Bubunga pa yan. <laughs> Kailangan namin makaipon mga idol ng ano, gagastusin sa pag-harvest. Ayun. Ayun.
Atin pa yan.
Oh, yan. Basta yun ang kasapa na yun. Yung kahoy na yun, paparito kay Kabukid na yung mga idol. Yun, pataas na yun.
Eh, parang hindi din consistent yung ano nun.
Yun nga yung ano, yung inaano din, nalunod din.
Ah, kaya walang sumibol.
Nalunod. May sumibol yung madalang.
Pero,
May maliit yung lupa, pero pag ginala mo, malawak kasi ano, hindi siya pantay.
hindi kasi siya pantay.
Doon magandang lupa doon mga idol, oh, berdeng berde oh. Lahat naman yan mga idol nalagyan ng abono kaso isang lagayan lang. Ayan, nag-iiyakan na yung mga bata mga idol. Tayo uuwi na. Tara, pataas na tayo. Diyan ka dumano sa walang kahoy. Ay mga idol, nagpapatabas si Kabukid kay Kuya Joey. Bagong bubuksan nating maisan ni Kabukid mga idol.
Ang ganda, wala ako pag-alas ng hangin, nagalaw siya.
Ay, ito na kami, Marco.
Ano, pagod ka? Mga idol, na ito yung inuuhod. Oh. Ang dami, halos lahat ng mga idol inuuhod na.
Ano to tanong
Ha? Ay, ano yun? Kalabasa yun. Oh. Mga idol, oh. Ay! Inuuhod mga idol.
Madi, halika ibilang kita!
Ate ba mo na yung saging doon? Di ba ano, dami ano? Wala pa
Sayang.
Yung saging doon na tordan? Ay na, ba't di mo kuhaan yun, no?
Ayun, abot yung atin dun. Yung sapa na yung pagitan.
Oo. Malawak ano.
Sa may sapa.
<laughs> Kaya nga.
Ginawa ng palaisdaan. Alam mo maliit ano. Ano yun eh, ginawa nila.